Paminta, sibuyas, bawang, kamatis, paminta, sibuyas, suka, patis. Hala, ano ba yung pinabibili ni nanay? Nakalimutan ko. Nay, Nay, ano nga po ba ulit yung pinabibili niyo sa akin sa tindahan? Kabata-bata mo pa lang, Bebang, makakalimutin ka na. Nalito po kasi ako eh. <laughs> Ang bibili mo sa tindahan, paminta, sibuyas, bawang, kamatis. Tandaan mo yan. Ayaw nga pala, paminta, sibuyas, bawang, kamatis. O sige po, Nay, pupunta na po ulit ako ng tindahan. Bilisan mo, para maluto na itong ulam natin. Opa! Paminta, sibuyas, bawang, kamatis, paminta, sibuyas, bawang, kamatis, paminta, sibuyas, bawang, kamatis. <laughs> Bebang, Bebang, tignan mo itong kinakain ko, ha? Ang sarap! <laughs> Ano yan, princess? Ice cream, ice cream to. May chocolate sa loob. Wow! Ang sarap naman yan. Saan mo yan nabili? Diyan oh, sa tindahan ni Aling Sonya, marami siyang paninda. <laughs> Ay, gusto ko rin bumili niyan kasi mukhang masarap eh. May pera ka ba pambili? 5 pesos isa nito. Meron. Ito ho, 20 yung pera ko. Sige, Bebang, bumili ka ng marami ha. Tapos bigyan mo ako ng isa. Okay, bibili rin ako ng ice cream, ice cream. Aling Sonya, Aling Sonya, pabili po ako ng ice cream, ice cream, katulad ng kay Princess. Ilan yung bibili mo nito, Bebang? Lahat na po ito, Aling Sonya, 20 pesos. Okay. Oh, ito ho. Wow! Ang cute-cute nila! Mukhang masarap! <laughs> Bebang, akin na yung isa! Ito, Princess, oh, kulay green. <laughs> Ang sarap talaga! Ang tamis! <laughs> Titikman ko na rin! <laughs> Wow! Ang sarap nga! Parang ice cream! <laughs> Bebang, bigyan mo pa ako ng isa! Hala, binigyan na kita ng isa, princess, ah! Sige na, gutom pa ako eh! Dalawa pa naman natira eh! Sige na nga! Oh, ito ho, kulay orange! Thank you, Bebang! Ang bait mo talaga! <laughs> Basta sa susunod, bigyan mo rin ako ng pagkain mo, ah! Oo naman, maraming marami! <laughs> Ang sarap talaga ng ice cream, ice cream! <laughs> Bebang, saan mo pala kinuha yung perang pinambili mo ng ice cream, ice cream? Naku, nakalimutan ko. May pinabibili pala sa akin si nanay. Nagastos ko na yung pera niya. Ano? Pinambili mo ng ice cream, ice creaman yung pera ni Aling Sitang? Oo, lagot ako nito panigurado. Bebang!
Yari! Si nanay nandyan na! Nasaan na yung pinabili ko sa yung paminta, sibuyas, bawang, kamatis? Kanina pa ako nag-aantay ah! Aling Sitang, pinabili na po ni Bebang yung pera niyo ng ice cream, ice creaman! Ano? Ginastos mo yung pera, Bebang? Opo, Nay! Pinambili ko nito, ho! Pasaway kang bata ka? Pambili yun ng rekado ah! Sorry po, Nay! Kasi nainggit ako sa ice cream, ice cream ni Princess eh! Kaya bumili din po ako! Inuna mo pa yung ice cream, ice cream na yan? Mapapalo ko sa akin ngayon! Ayoko po, Nay! Matitikman mo tong sandok ko! Bebang, tumakbo ka na, bilis! <laughs> Bebang, bumalik ka rito! <laughs> Si Bebang, hinabol ni Aling Sitang. <laughs> Kayo guys, inutusan na ba kayo ng mama niyo bumili sa tindahan? Anong pinabibili sa inyo? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>